Yun o mga lods, grabe kaitim ng habagatan. So yun, nagtago tayo dito sa Isla Sidanao. Kasi kung doon tayo sa labas baka mamaya maglakas ba, hirapan tayo sa bangka. So yun mga lods, update tayo mamaya.
First dive na natin mga lods mga min, dito ay nakapansin tayo ng isdang samaral or rabbit fish mga lods. Hindi rin to gaanong malaki pero goods na rin ito pang ulam-ulam mga lods at pambinta. Talagang naglapit kaagad siya at magpapapana yun mga lods. Napahuli natin ng samaral mga lods or rabbit fish. Unang huli natin ngayong araw mga lods. Napakaswabe rin nito inihaw mga lods itong samaral na to. Talagang napakasulit nito at napakasarap mga lods. Masarap din ito pinaksiw mga lods. Second dive na tayo mga lods. Pagdating ko dito sa ilalim ay nakakita tayo ng isang uri ng lipti mga lods. Goods na rin ito, pandagdag na sa una nating huli. Hindi pa tayo nakakatagal sa ilalim mga lods, talagang lumapit kaagad at magpapahuli yun mga lods, nahuli na natin. Ito nga pala yung pangalawa nating huli ngayong araw mga lods. Dito mga lods ay may lumapit kaagad sa atin na isang ilak or lupin drummer. Talagang magpapahuli ito mga lods at napakaamo niya, ang tagal niyang umalis. Kaya susulitin na natin at tuhuli na natin to mga lods. Yun, sapul na sapul. Ito nga pala yung pangatlo nating huli ngayong araw mga lods. Grabe pagkataba ng ilak na to mga lods mga min. Paghawak na paghawak ko pa lang, nagalatab-latab yung dagat. Sa sobrang taba niya mga lods, napakaswabe nito pang ihaw. Diretso na tayo sa ilalim mga lods mga min. Nakapansin kasi ako dito ng isang lupin drummer or ilak mga lods. Kaya ang ginawa ko ay dinapaan ko na kaagad at tinistuhan ko na mga lods para paglapit niya sa akin ay nakaready na ako. Ambush type kasi ang style ko mga lods mga men.
Matagal na siya lumapit sa akin mga lods. Ang kagandahan lang ay nakapisto na ako at aambusin ko na lang siya mga lods. Yun, pabalik na siya sa akin at papalapit na. Kaya nakaabang na ako kaagad mga lods. Sa pulkang ilak ha, yun mga lods, tinamaan natin. Ito nga pala yung aking pang-apat na huli mga lods, isdang ilak o lupin drummer mga lods. Ang lakas talaga ng swerte ko mga lods, pagdating ko sa ilalim ay may samaral kaagad or rabbit fish na sumalubong yun. Sa pool natin yun, tinamaan natin kaagad mga lods. Ito nga pala yung ating panglimang huli ngayong araw mga lods, samaral.
Tuloy-tuloy yung swerte natin ngayon mga lods dahil nakasalubong tayo ng kawan ng mga rabbit fish or samaral. Ang dami nila. Namili muna ako bago ako pumana mga lods. Dahil papalis na sila mga lods, pumana na kagad ako ng malaki-laki. Pagkapana ko mga lods ay nawala yung mga kawan at hindi na nagpakita pa. Baka natakot sa akin mga lods. Baka kasi maubos ko sila. Ito na nga pala ang aking pang-anim na huli mga lods. Isdang samaral o rabbit fish. Dahil lumalakas na ang habagat mga lods ay dali-dali na ako lumangoy papunta sa bangka. At habang papunta ako sa bangka mga lods ay nakadaan ako ng isang balayan. May laman ito mga lods at medium size ito. Ang gagawin natin dito ay tutusukin kaagad natin para lumabas kanyang balayan mga lods. Papakita ko sa inyo kung paano magpalabas ng kugita sa kanyang balayan mga lods. Tinusok-tusok ko na nga pala mga lods para lumabas ito at amat-amat na siyang lumalabas mga lods. Ganyan lang pala ang ginagawa ko sa pagpalabas ng kugita sa kanyang balayan mga lods. Yan, palabas na siya mga lods, medium size ito. Talagang labas na labas na siya. Yun mga lods, tatakbo pa sana at nadakma ko na siya. Nadagdagan talaga ang ating biyaya ngayong araw mga lods. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta at panonood nyo ng aking mga video mga lods mga men. Stay chill, God bless all sa inyo lahat mga lods mga men.